Langgam in Agos River. Ay, nandito naman si Langgam. Grabe ka, Langgam. Gumala na naman po siya. Namiss niya yung mag-Philippine look. Ayan na siya. Nandito naman siya sa Infanta. Bye-bye! <laughs> Nandito po kami sa Chillax Agos River. There. Yeah. <laughs>
Madam, pahinga akong dalawa pang prito. Ayoko
Maganda dito. <laughs> Wow, ganda ng kuha ni Langgam, oh.
Karen, anin mo na naman ang pusa.
Oy, ayan, oh. Oh, grabe. Gandang tingnan ng mga floating cottage dito, oh.
O, diba?
Grabe. Ganda. Buti na lang, walang ulan. Inihaw natin. Kakapalipad po ng drone, naiwan po yung inihaw ni EDCEL. Ayun po, nag-iihaw siya ng chicken. Ayan. Ha? Yun na po siya. <laughs>
Ay!
Ay, <laughs> sunog na yung chicken mo.
Ah, nga, nag-iihaw kami. Sunog na!
Ayan po ang ebidensya. Nasunog na. Thank you, te. <laughs>
Sunog na.
Drone pa more. Look. Nasunog nga talaga, hon.
Hindi naman masyado, ma'am. Lagyan ko nito.
Sige po ako na. Eh.